What's up, what's up, mga kamagic? So duna ni kita isa ka magic tricks, mga kamagic, sa katong wala pag ipangsugot sa ilang mga kauyaban nga atong ipakita ang isa ka magic tricks. So inyo na lang yung uyab, mga kamagic. Kaya ko ning tanggalon nga gamit sa kung una-una nga musaka siya dito hangtod nga matanggal. So, ang deal, mga kamagic, sugton ba ko nimo or dili? Kung dili nimo siya matanggal gamit sa hunahuna, so it means dili ka sugton. Pero kung matanggal nimo, mga kamagic, nga gamit sa imong hunahuna, diha na, mga kamagic, basin kinilang hinungdan nga kamusugton sa inyong mga kauyaban. Okay, mga kamagic, just watch. Watch and learn. Watch. So ibutan to diha, mga kamagic, ato yung i-platform. Nga sure gyud nga walang gigunitan, mga kamagic, okay? Kung kayang matanggal nga gamit sa unahuna, mga kamagic, watch and learn. Okay, mga kamagic, kung nabuhat na ninyo, mga kamagic, so pwede na kamusugton sa inyong kauyaban. Yun, no? Yun. So kung gusto mo mag-order ni mga kamagic, <laughs> just let me know. Just let me know, PM me or text or message me para kamo na po'y mag-perform sa katong wala pa gipangsugot sila mga kauyaban. So kini ang ideal, mga kamagic, nga gamit ang unahuna haron sa pagsaka, mga kamagic. So again and again, ibutan na to, mga kamagic. Kung dili nimo saka, mga kamagic, it means di nakasugton. Kung imo ingon nimong uyab, okay, sugton tiga kung kaya na nimong ipasaka nga gamit ang unahuna. Okay, mga kamagic? Just PM me and order lang, mga kamagic, para lang makaingon anime para pagsugto na mo sa inyong uyab. Just like that. So natanggal na, mga kamagic. So gisugot ka na. Thanks for watching and <laughs> viva Jesus, mga kamagic.
Sana all, gisugot.
<laughs> Thank you, mga kamagic. See you for the next episode.
Grabe.